Okay, mga kalakay, nandito na yung ating iluluto na manok. Yan. Marinated na po yan ng magdamag. Okay. Ready ready na po yan na i-fry. At narito rin yung ating breading mix na gagamitin. Meron tayong tubig doon. Meron tayong bowl dito kung saan tayo ay maglalagay ng manok para lagyan ng breading mix. At ito yung final coating natin. Yan. Ito yung ating mantika. Pinapainit. Yan. Okay, hintayin lang natin na ma-reach niya yung kanyang temperature. 350 to 370 degrees Fahrenheit. Okay. Okay, habang pinapainit at malapit na mainit, magkokot na tayo ng chicken para tamang-tama mamaya. Ma-reach na niya yung kanyang temperature. Yan. Mga ilang piraso ka ba kahit?
12 nilagay ko.
12. Yan. Kasi maliit lang kasi yung ating kawa eh.
Tsaka yung apoy.
Yan, tsaka yung apoy. Eh, mahina lang yung apoy natin. Eh, gas range yung ating gagamitin eh. Narito tayo sa loob ng aming kusina. Ito kasi ay lulutuin namin. Order ng ating customer. Kaya kailangan maluto natin.
Ang suki.
Suki natin. Yung may-ari ng pinakamalaking auto, tawag doon, pagawaan ng mga sasakyan. Red Inbo. Shout out kay Sir Red Inbo. Yan. So, yun po, kung nakita po ninyo, yan po yung ating wet na breadings ay yan, linagyan ng tubig. Ayan. So, ito po ay wet mixture ng chicken. Tsaka yung breading mix, tsaka yung water. Ayan. So, ikukot na natin dun sa final coating.
Yan na po yung final coat niya. Bali, single coating lang po ito. Okay, ready nang i-fry. So, subukan natin maglagay. Okay, maganda yung bulwak ng mantika. Ibig sabihin po niyan ay maganda yung temperature. So, ganyan po yung ating paglagay. Dahan-dahan lang. At kung maaari ay pa-slide yung ating paglagay sa mantika para hindi siya tumalsik. Pagka hindi pa-slide, eh, minsan ay tumatalsik yung mantika sa atin. So, ayan, nailagay na natin yung unang salang. Okay. Okay, habang hinintay natin yung paglutang ng mga manok, ay magkukot na ulit tayo. So, dito tayo. Maglalagay ulit ng manok ni Kabakal. Are you okay, Kabakal? O, inaantok.
I'm okay.
Inaantok ka na yata eh.
Hindi, nakatulog ako kanina eh.
So, ang oras po ngayon ay gabi, mga kaibigan, alas 8 ng gabi. Ito po kasi ay order nila ng 9 p.m. Yan. Ayun, yung manok natin, ilagyan ng H2O. At saka yung breading mix. Yan. Bali, tansyahan lang to, mga kalakay, tansyahan. Tansyahan sa paglagay ng tubig at paglagay ng breading mix. So, ganun-ganun lang po. Oh.
Very simple.
Very simple. Mathematics. Ay, hindi pala mathematics.
Very simple arithmetic.
Arithmetic.
Okay. So, nakaready na yan mga kaibigan. At take note lang, kapag hindi pa naman hahanguin ito, hindi pa luto, ay huwag mo muna nating
Galawin.
ilalagay yung wet mixture ng chicken dito sa dry breading. Mamaya pa natin ilagay. Kasi kung nagkakamali yung iba, ay nilalagay na kagad dito, kinukot na dito sa final coating kaagad at hindi pa luto yung nakasalang. So, ang mangyayari po nun ay naka-standby dito ng matagal, kaya tumitigas yung kanilang chicken. Doon nagkakamali yung isa. Kaya ito po ay tips po sa inyo. Hayaan muna natin na doon tumambay yung manok sa may first coat. Huwag lang dito tumambay sa final coat mga kaibigan. Yan. Gaya niya, no? So hindi pa luto. Kailangan ay halu-haluin muna natin. So ayan, after 1 to 2 minutes, ay pwede na natin ibalik-baliktad yung chicken. Ang ginamit nating mantika dito, mga kalakay, ay palm oil. At ang kung gaano karami ang nilagay natin ay mga 1.5 galon. Ayan. Okay, yan mga kalakay. Lagi nating haluin para maganda yung pagkaluto, pantay. Kasi kung hindi natin haluin ay masusunog naman yung nasa ilalim. Okay mga kalakay, after 8 minutes, 8 to 10 minutes, luto na yung ating chicken. Yan.
Yung legs, parati ang nahuhuli mga kaibigan. Medyo mahuli ng kaunti lang. Mga segundo lang ang pagitan para mas sure na luto. Oh, yan. Oh. Ganda ng luto. So yan, isusunod na natin yung pangalawang salang natin, pero bawasan natin ng bilang kasi parang nahihirapan yung ating burner. Ay, step, yung ating apoy. Kasi oh, maliit lang. Ilang piraso yan, kapatid?
Ano?
6 na lang. O, di pagtiyagaan.
Hindi kaya kasi ng ano. Hindi kaya ng apoy, hindi katulad sa mga burner na ginagamit natin.
Oh, mahina lang kasi. O, yan yung ating finished product dun sa unang salang. Ayan o. Maganda pa rin kahit medyo mahina yung ating burner. Pero mas maganda pa yan kung mas malakas yung burner natin. O yan, manipis lang ang coatings niyan mga kalakay. Pang ano lang kasi yan eh, pang birthday. Nag-order kasi yung ating kaibigan. Laging nag-order, kaya ipinagluto natin kahit gabi na. Kasi magpapahinga na sana kami, eh, kaso may order. At yung oras ay alas 9.
25 pesos.
Ito nga po pala ay tig 25. So, affordable mga kaibigan. Pagka may ganitong order, kanina nga ay may order yung isang pwesto natin na may kumuha ng 50 pieces. Pieces. May kumuha ng 50 piraso. Kaya karagdagan po natin na benta yung ganun. Kagaya po nito, eh, extra income po natin.